It's Showtime, extended ang kontrata sa GMA-7. PBB, ipalabas kaya sa GMA Telebabad? Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Dahil sa magandang ratings ng It's Showtime, posible kayang ma-extend na ang 6 na buwan contract na pinirmahan nila. Iyon ang kinukulit ng ilang netizens kapag nagpoprograma sa DZRH, kung totoo bang 6 na buwan lang ang pinirmahan ng It's Showtime sa GMA-7. Iyon ang isa sa kumakalat na kwento kaugnay sa collaboration ng GMA-7 at It's Showtime. Hindi lang daw ang It's Showtime ang programang mapapanood sa GMA-7 kundi may kasunod pa. Totoo bang sa Kapuso Network na rin mapapanood ang Pinoy Big Brother, PBB? Hinihingi raw ng ABS-CBN ang third slot ng GMA Telebabad. Ito ang time slot dati ng Unbreak My Heart at kasalukuyang oras ito ng Asawa ng Asawa Ko. Pero ang daming naka-line up na drama series na nakatakdang simulan ng GMA Entertainment TV at ng GMA News and Public Affairs. Halos lahat na sisimulang programa ay ilulunsad ang mga promising stars ng Sparkle ng GMA Artist Center. Ilan sa naka-line up at nagtitiping na ay ang Shining Inheritance kung saan ilulunsad ang bagong tambalang Kate Valdez at Michael Sager. Ganun din ang Forever Young na pagbibidahan ng magaling na batang si Euwenn Mikaell at kabilang dito si Althea Ablan at ang Sparkle Teen na si Princess Aliyah, ang ka-love team ni Bryce Eusebio. Tuloy-tuloy na rin ang taping ng Mommy Dearest kung saan ay susubukan ang bagong tambalan nina Shane Sava at Prince Carlos, ang dating basketball player ng St. Benilde. Si Shane ay dating ka-love team ni Abdul Rahman. Susubukan na naman siya ngayon kay Prince Carlos. Si Kate Valdez ay sinubukan ding maka-love team ni Kelvin Miranda. Ngayon ay titingnan nila kay Michael Sager. Muling susubukan sa isang malaking drama series ang tambalang Sofia Pablo at Allen Ansay. Sila ang magbibida sa sisimulang drama series, Ang Prinsesa ng City Jail. Maganda naman itong ginagawa ng GMA-7 na binibigyan ng break sa magagandang show ang kanilang homegrown talents. Makakatulong kaya sa kanila kapag pumasok naman sa GMA-7 ang mga content ng ABS-CBN na pinagbibidahan ng mga sikat nilang artista. Ang isa pang maganda sa mga ginagawang drama series ng GMA-7 ay mga competent actors din ang sumusuporta sa mga Sparkle talents kagaya ni Eula Valdez, Alfred Vargas at Michael De Mesa sa Forever Young. Sina Coney Reyes, Glydel Mercado at Wendell Ramos naman sa Shining Inheritance. Sa Prinsesa ng City Jail ay kasama rin sina Beauty Gonzalez, Dominic Ochoa at Keempee de Leon. Inilalampaso ng It's Showtime ang Eat Bulaga sa Game of Ratings.
Sa pag-ariba ng It's Showtime sa GMA, tumaas ang ratings ng mga panghapong drama series, maging ng pre-programming na TikTok. Biruin mo, noong ika-8 ng Abril, Lunes ay mas mataas pa ang rating ng TikTok na 4.4%, kumpara sa Eat Bulaga na 4.3%. Totoo ba ang nolinigan na ikinakasa na ang next teleserye na collab ng ABS-CBN at GMA-7, kung saan magtatambol si Gerald Anderson at ang isang Kapuso actress? Abangan! Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.